Gandang gabi mga ka-explore, nandito na naman ako, DUKYO the Explorer po. Ngayong gabi na ito ay nandito tayo sa uh, kagubatan. Uh, nandito tayo sa area na kung saan eh, yung pinakaunang uh, portal na nabisita natin dito, dito sa bundok nung ano, uh, nakausap natin si kaibigan Kalinga. Uh, wala muna tayo doon sa uh, ibabaw ng bahay, ay, ibabaw ng bahay, sa ilalim ng bahay. Kasi di pa tayo sure no kung safe doon. So dito muna tayo. Yun mga ka-explore, uh, kakamustahin lang natin siya kung ano nang nangyari no sa digmaan sa kanilang kaharian. Kung sila ba'y nagtagumpay o
So yun, what's up mga uh, ngayon pumunta dito sa bahay ng si Lugar Kalinga, kung saan daw ang uh,
<clears throat> anong nangyari. Uh, makikiano, makikiano tayo, makiki-update tayo sa kaganapan doon. At uh, kasama ko pa rin si Sarge Adventure eleven no. So papunta kami ngayon doon at uh, bago kami magsimula ay ayun, uh, nagpost ako kanina sa YouTube no na kung sino yung gustong magpapa-shoutout.
uh, kalaban si Mamon Kalinga mga ka-explore.
Ayan, ito yung mga nailista ko.
Sinabi na po yung kumbaga ito ng uh, doon sa kaharian na napasok ng
Ito yung mga nag-comment na nag-comment ng pa-shoutout. So ito lang yung i-shoutout ko dahil sila lang yung nag-comment na magpa-shoutout no. Siya, sila yung nag ano
sabi nito ng katanungan ng kagamitan yung gaya ng
shoutout kay <clears throat> Rona Auxilio, shoutout kay uh, uh, Ilagandia Fox, shoutout kay Jing Seriaco and Seriaco family dyan sa Romblon, shoutout kay Garbiana Jose Jerry, shoutout kay Irene na dyan sa Tagum City, shoutout uh, I C Gooding from Maine, U S A, shoutout kay Linda Diaz, shoutout dyan sa Cebu City.
kanila. Yun, uh, nangyaring masama sa kanila. Shout out lang po ako. Shout out po kay Ma'am Lily Cooper, uh, Ma'am Ron, shout out po Ma'am Ann Alvarez, shout out po Meng Tanaka, shout out po Ma'am Carla Balong, shout out po Ma'am Arnel Mata, shout out po Ma'am Arnel Mata.
Diosdado Caspi, shout out kay Tess Quintanar, shout out kay Oliva Gravi Vlog, shout out kay Ming Tanaka, shout out kay Lolini Ferrer, shout out uh, Miho Baby, shout out kay Maton Kabuat, shout out kay Red Rose, shout out.
Um, Wilbong, shout out kay uh, Mama Pinoy shout out shout out uh, Tita
So yun mga ka-explore, <clears throat> abante tayo ngayon.
shout out po Ma'am Martin Tagalog, shout out
Shout out ko nga pala no si Ate Marjola Abong at si Ma'am Annie Alvarez, shout out.
kay Daryl, shout out Daryl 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 Ram shout out Kulang, shout out po kay Ma'am Tinasin Lima, shout out po Ma'am Tinasin.
So tara.
So siyempre nandyan na si
So nag-i-intro pa si Sarge no. So, papakita ko sa inyo yung uh, mga ano dito sa paligid.
dito
Sana wala nang wakwak.
dito tayo sa ano
<clears throat> Yun.
ano tayo ngayon tayo ano
Grabe, napakasukal dito mga ka-explore.
tayo na itong ano aswang. Andito Ito yung focus na talaga
Yung mga ka-explore, sana ligtas tayo ngayon sa paglalakad, no?
Sana
Saan ba yung banda kayo, Dok? Kung sa unahan pa yata. Pero ano tayo, alerto tayo. No, ayan na naman. Uy!
yung mga
Ano pala sila? Hello. Tuara. Uy. Tara, bante tayo, bante. Hayaan natin yan. Putik kamay na wakwak yun. Uy! Lawag na wakwak to. Uy!
Wak, magpakita ka dito, Wak. Pipiglasin ka talaga, Wak.
Ay, dito na yun, Sarge.
Ha?
Dito na. Ito, oh. May ano pala dito, oh. Ito na yun, oh. Oh. Uy! Kalawgaw.
Sige, sige. <coughs>
Saan man banda?
Alerto sa ano, sa aswang, baka biglang sumugod. Tabi-tabi po. Kaibigan Kalinga. Kaibigan. Ayan, wala si kaibigan Kalinga.
Sure ka ba kayo Doc na nandito? Baka
Dito, dito yung dito ko siya una nakausap dito sa bundok. Dito sa area na to.
uh, nakalimutan mo ba dito na?
Di, dito yun. Kaibigan Kalinga. Kaibigan.
Oh. Mm-hmm.
Kaibigan. Mabuti at nandito ka. Kamusta ka na? Talaga po. Ayun. Uh, ayos lang naman daw, Sarge, pero hindi pa tapos yung uh, digmaan sa kanila.
Mm.
Ah, uh, kaibigan Kalinga, ano bang pwede naming may maitulong pa ba kami sa digmaan sa inyong kaharian? Ayan, maka-explore na. Uh, gugustuhin man daw anyang makatulong kami. Uh, nanga, ano siya, nangangamba siya. Na uh, ang tawag, nag-aalala siya. Uh, baka ayan.
Mm.
Ayan, may mga ano pa. Baka nag-aalala si kaibigang Ibatan Sarge, kung tutulong tayo, baka mas lalong uh, lumala yung kaguluhan doon. Kasi may posibilidad talaga na uh, yung mga kalaban nila ay magdagdag din ng iibang puwersa ng elemento. Baka mas lalong lumala yung gulo kapag uh, ma- mayroong ano ba, tumulong. Eh paano yan, kaibigan? Ano ano ba, makakaya ba ninyo yan?
Ayan, ah, naniniwala daw siya, Sarge, na kakayanin, ah, dahil ah, itong portal na ito ay ano, na ano na nila, na kuha na nila, no, na talo nila ang ah, kalaban na sumakop dito. Kaibigan, mga ano ba? Matagal pa ba ninyo matatalo yung mga kalaban nyo, kaibigan? Ayan, ah, hindi pa daw nila sigurado, no, kung kailan, no, kasi sobrang dami tao talaga ng kalaban at ang lalakas pa. Pero yun, ah, yung gintong mutya nakatulong naman daw, no. Ah, yun, na, na ano nila, natalo nila yung ah, kalaban paunti-unti. Pero ah, marami pa daw, no. Pero ano kaibigan, ano na lang, ano lang kaibigan, pag si- kung kailangan na kailangan mo talaga ng tulong ulit, ah, ano ka, pwede kang ah, dumalaw sa panaginip ko or pwede ka dun sa nung portal mo dun sa ilalim ng bahay. Okay ba yun, kaibigan? Kaibigan? So yun, ah, sabi ni kaibigan Kalinga, no, na ah, ano daw, ah, tatawag lang siya or makikipag-usap siya sa akin kapag kailangan ng problema, ah, kailangan ng ah, tulong.
Tulong.
Pero yung sa ilalim ng bahay, hindi pa daw, no, hindi hindi pa nila na secure yun, hindi pa ano, may mga kalaban pa doon daw doon na ah, na po nagpupundo doon, kaya hindi ah, ano pa, ah, hindi pa nila na take over yun. Ah, marami pa kasi silang portal na kaya kailangang bawiin, no, na nasakop ng ah, kalaban. Sige kaibigan, ah, so kaibigan, maraming salamat talaga, no, na ano, ah, ano kahit kahit ah, hindi pa kayo tuluyang nanalo talaga, eh, at least may ano, magandang balita talaga. May may ano ba, mag ah, kahit ah, paunti-unti pa lang may tagumpay kayong nakamit po, kaibigan. So yun, ah, nagpapasalamat din daw siya kay ah, kaibigang ah, Abutawi at kay kaibigang Ibatan at sa amin ni Sarge.
Batan.
So huwag kang mag-alala, kaibigang Kalinga. Ah,
Kung kailangan niya niyang tulong sa atin, ano lang, dalaw-dalawin na lang niya.
Kaibigan Kalinga, marami bang mga ibang elemento sa paligid? Ayun, no? Uh, sabi ni kaibigan Kalinga, ang dami daw, no? Ang dami daw engkanto sa paligid ngayon. Uh, dahil ito ay ano nila, uh, halos baluarte ng mga engkanto ito dito. Kaya pala ang bigat sa pakiramdam. Ah, uh,
Baluarte talaga ito ng Masyado kasi nandito tayo sa tuktok ng bundok.
kaya nga,
Masukal pa. Lalo na ngayon, ang bilog ng buwan.
kaya sobrang bilog talaga ng buwan maka-explore.
Ano?
Ah, kaibigan Kalinga, ah, uh, ano nga pala kaibigan, ah, uh, gusto namin na ano pumunta doon kay yung yung engkantadang puti ba.
Hindi yata.
Ah, gusto namin mag ano makipag makipagkaibigan or makipag-usap. Gusto namin magpasalamat po <clears throat> sa kanya kaibigan Kalinga dahil uh, ibinigay niyo yung mutya at uh, nagtagumpay kami na maibigay din sa iyo para makatulong doon sa digmaan ninyo. Ang ano namin sa kanya eh, gusto namin mag ibalita pala, ibalita. Gusto namin ibalita sa kanya yung nangyari. So kaibigan, uh, di kami magtatagal dito. Uh, pupunta kami doon. Eh, ayun. Kaibigan, andyan pa po ba kayo? Kaibigan? So, yun mga ka-explore, no, sabi niya eh, mag-ingat daw kami uh, kasi marami talagang uh, kalabang elemento sa uh, paligid dahil sabi niya pinag-iinitan na talaga kami ng mga engkanto.
Hindi.
So, papunta kami at uh, sabi niya i-kamusta uh, lang daw siya kay uh, Engkantadang Puti at yun, ipapaabot yung papasalamat niya. Opo kaibigan, uh, gagawin po namin yun. Yan, ibang-iba talaga yung pakiramdam sa sa paligid. Sir, meron akong mga napapansin sa paligid.
Hindi ako nga ngayon, eh, yung katawan ko mabigat, pero malamig.
Uh, so ay kaibigan, may uh, ano pala, nakalimutan ko.
Ano ba ito? Pagkano natin dito?
Um,
Ang tsokolate, ang candy bar.
may ano ibibigay ako sa ano mo, sa alaga mo. Pasensyahan mo na, isa lang to. Yan mga ka-explore. Yan. Uh, pasensya na kaibigan Kalinga. Wala, wala mo nang alak. Uh. Yan. Ah, uh, iano mo lang, itawagin mo na lang yung alaga mo kaibigan, pakainin mo.
Yan, sila lang bukas na.
<clears throat> Ayun, ano naman yan eh. Sa, sa tuwing nag-aalay tayo, pala, ano naman, pala sila naman yung nagbubukas. So, yun. Sige kaibigan, pakainin mo muna yung alaga mo kaibigan. <clears throat> So yun mga ka-explore no. Ah, sige kaibigan, pa ano mo, pakakainin mo.
Ayun mga kaibigan.
So yun mga ka-explore no. Ah, hayaan lang natin na ah, kainin ng alaga ng ni Kalinga yung dala nating pajibar.
Yung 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 buwan. Yung parang ng ng buwan.
So <clears throat> yun, maraming maraming salamat po no sa lahat po ng uh, sumusubaybay po no sa pag uh, tulong namin kay Kalinga
Ayun, uh, ingat uh, kahit ano lang po, hindi pag-skip ng ads namin mga kaibigan.
sa ano niya.
Kahit ikalat ng tulong sa ads, lalong lalo na po uh, sa kanila mga kaibigan, lalong lalo din sa sa ano lang, uh, minsan lang ako mag uh, malaki
<clears throat> Naantay lang natin no na oh ayan na. So, so yun mga ka-explore no, inaantay lang natin na kainin ng kaibigan ni Kalinga yung uh, pagkain na dala natin.
uh, uh,
Kaya wag na nating i-video uh, para di po malaman ng mga karamihan kung anong klaseng hayop yung uh, ginamit, ginagamit niya.
alam ko naman ay alam ng
Uh, hayop po kasi yung kumakain ng dala ng ano pagkain.
ano lang
No? So yun mga ka-explore no. Uh, kaibigan Kalinga, tapos na po ba?
uh, pagsabi na hindi dahil sa inyong lahat mga kaibigan, hindi nyo yung ads ano, hindi
Kaibigan Kalinga, tapos na po bang kumain yung alaga mo?
sa
Kaibigan? Uy. La.
Tapos na ito.
Tapos na ano?
Ayan, ubos.
Ha?
Ayan dito. Ubos.
Tapos na?
Salamat kaibigan.
Yeah. Tapos talaga. Salamat at pasensya kaibigan dahil isa lang yung nadala namin.
Putik-putik pala dito. Kaibigan Kalinga, nandyan pa po ba kayo? Sige po, sige po. Ah, sige kaibigan, ah, paalam na din. Nagpa, ano na kasi siya, nagpapaalam na kasi siya na. Kasi babalik pa sila, may ano pa sila, tutulungan pa niya yung mga kawal niya. Sige, paalam kaibigan. Papun- paalis na rin po kami, papunta sa Encantada. Sige po, sige po. So yun mga ka-explore, no?
Sige po kaibigan, salamat po.
Ayan. Ah,